Ay, magkwentuhan tayo habang papasok sa trabaho. May kukwento ako sa inyo. Yan. Kaya dapat talaga, marunong ka talaga sa pera mo. Ganito yan, meron kaming katrabaho na 52 years old na ay wala pa ring ipon, wala pa ring sariling bahay, wala pa ring sasakyan. So, kung iisipin mo, pag ang tao marunong talaga sa pera, 'di ba? Ganong edad dapat meron ka ng sariling bahay, sariling sasakyan, lalo na dito sa Amerika. Kasi dito ay mahirap na lagi ka na lamang aasa sa ibang tao. Mahirap na lagi ka na lamang nakaasa sa ibang tao. Kahit saan naman. Yan. Mahirap talaga. Mas mahirap yung ganong pamumuhay. Mas mahirap at nakaka-stress yung ganong sitwasyon na akalain mo yun dahil nga wala kang sariling sasakyan, di ba? Papasok ka sa trabaho. Siyempre, yung mga kaibigan mo, iba din ang oras niyan pagpasok sa trabaho. Tapos ikaw, iba din ang oras niyan sa pagpasok sa trabaho. Kagaya namin, maaga kami pumapasok. Kailangan ay gumigising na kami ng mga alas 5 ng madaling araw, di ba? Yun. Tapos, papasok kami sa trabaho namin, mag-start na kami mag-drive na mga alas 6 sa mahigit. Yun. So, kaya kailangan ng oras. Siyempre, kung aabalahin mo pa yung kaibigan mo, yung mga kaibigan mo, mamaya yung palang isa sa mga kaibigan mo is panggabi. O kaya, tanghali. O kaya, may mga anak din na inaantindi, may mga sariling pamilya. Siyempre, isa ka pa bang iintindihin niya? 'Di ba? Mahirap yun. And kagaya ng sabi ko nga, mas nakaka-stress ang ganong buhay. Mahirap yung ganong sitwasyon dahil ikaw yung mai-stress sa, anong tawag dito? Sa paggising. Siyempre, gigising ka ng maaga. Hindi lang gigising ka ng maaga. Siyempre, tatawagan mo yung mga kaibigan mo, di ba? Isa-isa mo yan tatawagan. Minsan, baka 10 ka na tao na tatawagan. Lahat yun ay isa-isahin mo. Nakaka-stress yung ganong pamumuhay. Tapos lahat ng tawagan mo, halimbawa, is ayaw na ding ihatid ka kasi mapapagod sila sa'yo. Siyempre, napapagod din sila. Ako nga, napapagod sa trabaho ko. Sila pa kaya. Yun, hindi habang panahon ay lagi tayong nakadepende sa ibang tao. Kailangan ay matuto rin tayong maging self-sufficient sa ating, yun na nga, sa mga buhay natin. Kasi mahirap, you know? Hindi ka pwede na lagi mong idedepende yung buhay mo sa ibang tao. Dahil kagaya nga ng sabi ko, hindi sa lahat ng pagkakataon is lagi mong mahihingan ang mga kaibigan mo. Siyempre, ang mga kaibigan mo, hihinga din yung mga yan. Hindi naman sa paghinga nila, eh, nandyan ka pa rin, di ba? Hindi parating ganun, di ba? So, kaya nga dito at age 18, bumumukod na yung mga 18 hanggang 21, yun. Nagsisimula na silang bumukod ng sarili nilang pamumuhay. Tapos ikaw, Ayaw mong gumastos sa pagbili ng bahay o pagrenta man lang ng bahay. Ginagamit niya yung pera niya, mas gagastos siya sa pagsha-shopping, sa pagkain sa labas, pagbabakasyon, saan pa. At saka gusto niya lagi siyang libre nga, yun. Gusto niya lagi siyang ano, ayaw niya talagang gumastos doon, hindi ko alam kung bakit, kung pinanghihinayangan niya ba ang pagrenta ng bahay. Kasi nakapanghinayang naman talaga ang pagrenta ng bahay dito, pati pagbili ng bahay. Kasi nga sobrang mahal, kahit yung pagrenta na lang is sobrang mahal din. Nakakapanghinayang talaga. Pero anong gagawin mo? Kailangan mo talagang umupa ng bahay kasi kung wala kang matitirhan, di ba? Kung wala ka pang pambili ng bahay, kailangan mo talagang umupa ng sariling bahay para ikaw ay may masisilungan, may matitirahan. Kagaya niyan, pag winter, saan ka matutulog sa kalye? Alangan namang palagi ka na lamang isa sa mga kaibigan mo, let's say, okay, marami kang mga kaibigan. And lahat yun ay sabi nila ay, okay naman, minsan pinapatulog ka sa kanila, di ba? Pero sabi ko nga, mapapagod din sila. Lahat tayo ay merong dinadalang burden or dinadalang responsibilidad, bigat sa buhay. And dapat matuto ka rin na magdala ng sayo. Matuto ka rin na buhatin yung sarili mong buhay. Kasi hirap kung ikaw yung kapabuhat din sa ibang tao. Yun. Kasi kagaya nga ng sabi ko, hindi sa lahat ng pagkakataon ay lagi silang nandyan. At may mga buhay din silang kanila. Ikaw, may buhay ka rin na sa'yo. Huwag kang manghinayang na mangupahan ng sarili mong bahay dahil mas, ng sarili mong apartment dahil mas masarap yung ganong buhay na meron kang masisilungan anytime. Ikaw, hindi ka ba naghahangad sa sarili mo minsan na, ay, gusto ko ng privacy, gusto kong mag-relax, di ba? Lahat tayo naghahangad ng ganon, di ba? Kahit ako minsan, naghahangad din ako na, gusto ko ng privacy, gusto ko ng yung me time, gusto ko ng relaxing time, parang ganon, para sa sarili ko. So yun, magtatamad-tamaran ako isang araw, sa bahay, mahihiga, matutulog, manonood ng TV, kakain, ganon. Pero paano mo yung magagawa kung wala kang matitirhan? Saan mo gagawin yun? Tapos winter or bumabagyo, saan mo i-ano yung sarili mo, ilalagay, di ba? Parati kang mag-hotel, mahal din ang mag-hotel. Ay, ayaw nga rin niya magbayad ng hotel eh, di ba? Yun. Kasi mahal din naman ang pag-upa. Kwentahin mo yun. Kung upa ka nga naman ng hotel, eh, para ka na rin umupa ng bahay. Yun. Pero ako, mas komportable ako na meron akong sariling bahay dahil mas maganda yung may sarili kang bahay. Mas madali yung ganun kaysa ma-stress ako na tawagan yung mga kaibigan ko na, uy, ikaw ba'y ano, tawag dito?
Available ka ba? Ganyan, ganto, ganyan. Anuhin mo naman ako, sunduin mo naman ako, ihatid mo naman ako sa aking trabaho or ihatid mo naman ako sa ganito, ganyan, di ba? So, yun. Yun ang masasabi ko. Kaya kung may pera ay gamitin sa tamang paraan. Unahin yung mas pangunahing pangangailangan bago ang luho. Nagsusugal din pala siya yun. May iba pa siyang luho. Bisyo, sugal, yun. Unahin muna dapat yung mga personal na pangangailangan bago ang ibang bagay. Kasi, kung maibibigay mo yun sa sarili mo is mas madali. Mas madali yung ganong buhay. Yun. Kesa abalahin mo yung mga kaibigan mo, mas mahirap yung ganun. Ako ang nai-stress, imagine mo, tatawagan mo yung mga kaibigan mo, let's say, meron akong 10 kaibigan. Tatawagan ko si ganito, uy, ganyan. Papasok ako sa trabaho, pwede mo ba akong ihatid? Alas 5 ng madaling araw yun. Siyempre, gigising siya ng alas 5 ng madaling araw para ihatid ka? Kung emergency, yes. Hindi masama ang tumulong, okay? Pwede kang tumulong, pero not to the point na yung taong tinutulungan mo ay hindi na rin nag-i-improve or gumagawa ng paraan para mag-improve sa sarili niya. Yun. Kailangan ay magkaroon din ng limitasyon. Kailangan ay alam mo at alam mo kung sino yung tutulungan mo. At kung yung tinutulungan mo ba ay tinutulungan din yung sarili niya. So, yun lang po. Bye! Papasok na ako sa trabaho. Bye!